Yung kutsara.
Uy, bumili ako ng kutsara.
Ando sa supot yun. Chi.
Tawagan ng siya yung baka kasi
Wala tayong pang gagamitin, Chi.
Tawagan natin.
Hindi magpi-fishing, oh, may income pa.
May income pa sila.
Kung pansweldo lang ng mga naglilinis dyan, meron sila.
Lapad din tilapia.
Malalaki oh. Payat nga lang yung iba.
tumalon.
Yung ulo na yan, oh.
Tulad man lang itong palad eh.
Ay, yung doon, doon.
Mahirap kasing malakas yung hangin eh. Kung di lang, makikita mo eh.
Pagka mainit.
Mainit tsaka walang hangin ganyan.
Akyat ka dyan sa puno, yo, yo.
Aba, kung entrance ng babayaran dito, halimbawa,
Magtiksay ka dyan, yo.
Oo.
yung mga nagpi-fishing lang, 20 kamo isang kilo entrance.
Nakuha, oh, di ba?
Agawan pa yan sila eh.
Hito.
Hito.
May bato nga dyan, di kami makapunta.
Ayun, ayun, ayun.
Oh, di ba?
Ano nasa kabila pala eh. Wala pala rito.
Hito nga puta.
Hito, marami hito. Oh, agaw.
No!
Ayun, yung hito.
Kita yung
Laki.
Kaya,
ano, yung
Laki.
wala yung video ko oh.
balbas. Mga
Lalo na kung yung pitch yung pakakain mo dyan eh. Puta eh, sigurado yun. Sanggaba, sagaba, sanggaba na gano'n.
No!
Ay, tinan mo yung itim mo, puro isda yan, nasa ilalim niya.
Laki puta.
No. Gutom sila.
Ay, gutom talaga yan.
Ay, che.
Gutom talaga yan mga yan.
Nagchismis pa yan sila doon. May pagkain doon, doon, doon.
Yan, makita mo yung mga itim niya, mga isda yung mga ano eh.
Lalaki.
Ano na nga, ano ba yan, oh?
Oh, ha? Biglang nawala eh.
<laughs> Gutom eh. Uy! Talo sila nung hito eh. Talapia, talo ang hito yan eh. Ay, talapia.
Laki tilapia.
Talapia yan eh. Kulay green yun eh.
Kaya